Mga ka-Republic, bukas na ang simula ng semifinals bakbakan ng Barangay Ginebra at San Miguel Beermen. Malakas na naman ulit ang loob ng SMB import na nagsabing gusto niyang makaharap si Justin Brownlee. Araw-araw daw ay tumataas ang challenge na kanyang nararamdaman kapag nakakarinig o nakakabasa ng mga kwento tungkol kay JB na ito raw ang GOAT among all imports na naglaro na sa PBA. Ngunit sa totoo lang, hindi masyadong pinoproblema ng Ginebra si EJ Anosike. May nakahanda ng depensa para sa kanya ang Gin Kings. Isang local player ang alam ng mga mag-aalak na magbibigay ng sakit ng ulo sa kanila. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, 2016 na magsimulang gumawa ng pangalan sa PBA si Justin Brownlee. Mula sa isang ordinaryong replacement import na pumalit sa na-injured na si Paul Harris sa 2016 Governor's Cup, ngayon ay legendary figure na sa PBA si JB. Siya ang naging susi upang matuldukan ang 8-year title drought ng Barangay Ginebra at ngayon ay may 6 na siyang PBA Championship at 3 Best Import Award. 2 gold medal na rin ang naibigay ni Brownlee sa ating national team, isa sa SEA Games at isa pa sa Hangzhou Asian Games bilang Gilas Naturalized Player. Among all imports na naglaro na sa PBA, isa si JB sa mga pinakatumatak sa isip ng mga Pilipino basketball fans. Siyempre, tumatak din si Brownlee sa isip ng mga talangkang Ginebra haters. Naging dahilan si JB ng maraming gabing hindi sila nakatulog. Anyway, muli ay nasa semis na naman ang Barangay Ginebra at si Justin Brownlee ang naging susi upang maaga nilang makuha ang isang semifinal slot. Na-sweep ng Gin Kings ang Meralco sa best of 5 quarterfinal series at kinailangan nilang maghintay ng mahigit isang linggo bago nalaman kung sino ang makakatapat nila sa semifinals. Nahatak nga kasi ng Converge sa Game 5 ang quarterfinal series ng mga ito laban sa SMB at sa huli, sa kabila ng napakagandang performance ng FiberXers, ang Beermen ang nangibabaw sa do or die Game 5. Kaya ang SMB ang makakatapat ng Barangay Ginebra sa semifinals.
Excited si EJ Anosike sa magiging match-up nila ng Ginebra Resident Import. Base raw sa kanyang mga nababasa at naririnig na kwento, ikinukonsider si Justin Brownlee na GOAT among all imports na naglaro sa PBA. Aware din ang American-Nigerian SMB import sa heroics ni JB bilang Gilas naturalized player, and of course, napanood din ni Anosike ang step back 3-point shot ni Brownlee na nagbigay sa Ginebra ng win number 2 sa laban ng Meralco ngayong conference. At tiyak pinanood niya sa online ang maraming clutch plays ng Ginebra Import. Isang paraan ito upang higit niyang makabisa ang estilo ni JB. Nacha-challenge daw siya habang nakakarinig ng mga kwento tungkol sa Ginebra Import. Ina-anticipate daw ni EJ Anosike ang pakikipagharap kay JB na masisimulan nga bukas sa pag-uumpisa ng Governor's Cup semifinals. Best of 7 ito, ngunit magiging malaking advantage para sa kupunan ang makakakuha ng unang panalo. Gusto raw niyang makaharap ang GOAT, sabi ni EJ Anosike. Saka pa lang daw siya maniniwalang greatest of all time nga si Justin Brownlee pag natalo ng Ginebra ang SMB ngayong semifinal series. Ano naman ang masasabi ni Justin Brownlee sa pahayag na ito ng American-Nigerian SMB import? Tulad ng dati, walang mayabang na sagot si JB. Hahayaan niyang ang kanilang performance sa court ang humusga. Marami ng magagaling na import na nakaharap ang Barangay Ginebra sa mga nakaraang season at sanay na sila sa mga import na madalas ay nauuna ang yabang. Mga import na nagsasabing gusto nilang makasukot ang lakas si Justin Brownlee. Nakakalimang laro pa lang naman si EJ Anosike bilang SMB import dahil replacement import lang naman siya kay Jordan Adams na na-injured. Siguro nga'y may ilalabas pa siyang husay, malalaman natin yan. Ngunit hindi siya masyadong pinoproblema ng Ginebra dito sa paparating na semifinal series kontra sa SMB. Alam ng Ginebra coaching staff, isang espesyal na player ang magbibigay sa kanila ng sakit ng ulo. Walang iba kundi si Jun Mar Fajardo. Parang dalawang import ang naging katumbas ni Fajardo sa Game 5 ng SMB laban sa Converge. Unstoppable sa ilalim ang 8-time MVP na dinurog ang Converge sa kanyang 40 points and 24 rebounds. Sino ang pipigil kay Jun Mar? Baka maagang malagay sa foul trouble si Japeth Aguilar kung makikipagbardagulan siya kay Fajardo. At kung mangyayari ang ganito, tiyak na mamimiesta ang SMB sa shaded area. Sa kabilang banda, maaari ring magbumirang sa Beermen ang too much dependency on Jun Mar Fajardo. Tabla ang win-lose record ng SMB at Ginebra sa elimination. Nagwagi naman ang Gin Kings sa una nilang paghaharap. Tinambakan naman ng SMB ang mga mag-aalak sa second round.
Tingnan natin kung paano mag-a-adjust si Coach Tim Cone ngayong semifinals. Alalahanin natin sa Commissioner's Cup last season na sweep ng SMB ang Ginebra sa semifinals. Ngunit may malaking pagkakaiba ang noon at ngayon. Si Tony Bishop ang import ng Ginebra sa last Commissioner's Cup at ngayon ay si Justin Brownlee ang katunggaan ng mga mag-aalak. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Sinro Makino, and happy birthday in advance. Shout out. Sa iyo rin, shout out Dave Montoya mula dyan sa Saudi Arabia. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta. Adelfa Aguilar, shout out. At sa kanyang asawa, si Enrico Aguilar. Shout out sa inyo. Sa iyo rin, Remio de la Cruz na Kotiak. Katakot-takot na kantyawan yan. Borlagatan Donald, shout out. Ingat ka dyan sa Singapore, kabayan. Sa iyo rin, shout out Nel Ehe. Nako, salamat po. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, Pinoy Thailand Vlog. Ingat ka dyan sa Phuket, Thailand. Salamat sa iyo. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog, salamat sa walang sawang panonood, kabayan. Ingat ka dyan sa Oman. Sa iyo rin, Armando Quinto, salamat idol, salamat. Pleasure is mine. At sa iyo rin, Erlinda de Guzman, shout out sa iyo idol, salamat. At sa iyo, Jigs Carido, salamat po sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.